So for tonight's video, mga gutom po ang baby girl at baby boy namin. So kakain ng chicken.
Chicken again.
Chicken again.
Naawa talaga ako dito.
Only wings.
Parang parang DVD player.
Paano kayo nabubuhay yung business nila, no?
Paano ka nakakasigurado buhay?
Ha?
Tao.
Baka display lang yun. Iba talaga yung business nila. Ah, Miming.
Baka boss mo.
Ha?
Picture ba yan?
Hindi. Video.
Video pa.
Magpa-cute ka.
Shy.
Ay, shy. Come here, shy.
<laughs> Bakit daw, Joe?
<laughs>
<laughs> Mm.
Puta.
Rice, yes.
French fries.
Magpa-rice ka ba?
French fries.
No,
Magpa-cute ka.
Ganun ka na.
Eh? Na, ang ganda ng boses nila. Kaboses si Celine Dion.
Oo, maraming ganun.
Maraming ganun singer talaga.
Parang ganyan yung boses ko. Nung hindi pa nasira yung <laughs> lalamunan ko.
Nasira ka katugtog. Sino yung bata dito sa likod?
Oo.
Meron ba yung gusto mong part?
Oo.
First dibs.
May thigh part ka. Okay lang gamitin ko yun. Yung
Di ba gusto mo yung legs?
Mm. Gusto ko yung Gusto ko yung
Hmm?
laman-laman yung
Buto-buto? Crunchy.
Okay lang ba magkamay na ako? Hindi nyo naman ako i-judge, di ba? Grabe naman yung tignan mo yung itsura ko, Joe, dito. Mukha na naman akong Disney princess. Joe, tignan mo! Tignan mo yung itsura ko. Hindi mo ba nakikita? Ay, hindi nakikita.
Kinis.
Tignan mo ako Disney princess. Sa filter ni Ate Juday.
Tama din ako, tama. Mukhang Disney princess.
Mukha akong Lion King, char. So, nabusog na po kami.
As always.
Thank you po sa sponsor namin for today.
Ate, ba't ganyan yung itsura ko dyan? Bakit ako may ano, may rhinoplasty?
Kaya nga, oo, di ba?
<laughs> Ang tangos, oh.
Bagay pala sa atin matangos ang ilong.
<laughs> Tignan mo kay Joe. Tignan mo kay Joe.
Ha?
Halika dito, bunso. Eh, bakit wala?
Eh. Ha?
Ang tangos ng ilong. Ayun, oh.
Eh?
Tangina.
Tignan mo yung sa akin. Bagay pala sa akin magpaano eh.